Si Bato dela Rosa ay nagngangangalngal na naman. Matindi na. Ramdam niyo rin po ba yung takot at kaba na itong si De La Rosa? Halatang halata. Obvious na obvious. So ngayon, ang binabanatan niya ay ang Marcos administration dahil nga feeling betrayed daw siya. <laughs> Para bang iniwan daw siya sa ere. Nilaglag daw siya ni Marcos Jr. At bakit? Bakit feeling mo nilaglag ka? Magkahawak kamay ba kayo? Kaya ka nilaglag niya? Di ba kayo ni Digong ang magkahawak kamay? Tapos aakusahan mo ang nasa Malacanang na nilaglag ka? Oh, edi doon ka sana patuloy na humawak ng kamay sa inaasahan mo na hindi ka ilalaglag. Walang ganitong term dapat na ikaw ay nilaglag ni Marcos Jr. Una kasi, uulit-ulitin ko, hindi kayo magkahawak kamay. Si Digong ang ka-holding hands mo. At darating din sa punto na ilalaglag ka niyan. <laughs> Nagbago na daw kasi ang timpla ni President BBM sa ICC probe dahil nga doon sa huling pahayag ng DOJ na they will never meddle, hindi sila kukontra sa anumang pag-aresto kay Digong at sa iba pa. Alam natin yung bigat ng kalooban ng isang De La Rosa, okay? Na, di ba, pahiro ang mga katulad na ito, na wala siyang magawa para ipagtanggol si Digong sa puntong ito dahil pareho silang akusado. At yun nga, yung isa, si Digong, matinding banatan si Marcos Jr. So parang ang nangyari, ang ginagamit na itong si Digong ay itong si De La Rosa para magkaroon pa rin ng kahit papano ay amor itong mga ito kay PBBM. Hindi ko sigurado pero yung nakikita rin ng mga netizens eh. Kung totoo yan na nagbago na ang stand ng ating Pangulo, I feel betrayed. <laughs> Bakit? Gaano ka kaimportante, litsugas ka, na sasabihin mong you are betrayed? Bakit? Ikaw ang batas? Hmm? Hindi ba't ang pinatutupad lang ngayon ay ang batas? Kung talaga daw nagbago na yung stand niya, then you know masama ang loob natin. Masama daw ang loob niya. Normal naman yan. Normal naman yan nasasama ang loob. Normal po talaga. Sana dumating din sa punto na sumama ang loob mo sa kahawak or ka-holding hands mo na si Digong. Dahil doon makikita natin na meron ka ng prinsipyo. Nagiging tuwid na ang pag-iisip mo. Ganon sana eh. Pero yung sasama ang loob mo dito sa puntong ito na dapat lang ay ipatupad, na sinusunod lang naman siguro ng nasa Malacanang ang proseso ng batas, talaga, you feel betrayed? Aba, yung klase ng politiko na ganito ang kanilang mga rason, ba't hindi niyo patunayan sa sarili niyo muna na kayo ay walang kasalanan?
Pagkatapos, pag confident na kayo, ay oo, wala pala akong kasalanan. Sige, haharap ako. Haharapin ko lahat ng paratang sa akin at ipagtatanggol ko ang sarili ko. Hindi ba dapat ganon? Hindi yung kayo'y aasa sa kung sino man. Nakakatuwa kayo, Mr. Bato dela Rosa. Sa isang pahayag kamakailan, binanggit ni De La Rosa na tila nangako sa kanya ang Pangulo na hindi ito papasukin ang ICC or papapasukin ang ICC sa bansa para mag-imbestiga sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte. Meron daw kasing promise. Ang importante, napaka-importante naman ni Bato. Binigyan ng promise. Sinigurado ng Pangulo na hindi ka madadawit sa kasong ito ni Digong sa ICC. Yun po ba ang nangyari? Eh, napaka-special niyo naman po. No wonder, kung titignan niyo yung nasa circle, you run in the same circles. Netong mga katulad ni Sara Duterte, Robin Padilla at marami pa pong iba. Paawa. Puro kadramahan. We don't need leaders na puro drama ang ipinapakita at paawa. Tapos sasabihin niyo ang namumulitika sina Senator Risa Hontiveros. Okay? Political maneuvering kuno ang ginagawang ito or anuman. Harassment at kung ano-ano. Pero ang totoo niyan, kayo po yung mga politiko na ang puhunan ay yung kagaling nyo bilang artista, paawa, nagpapaawa. Feeling mga victim. Okay? Magtrabaho kayo. At ang mga kababayan naman natin uto-uto, ano ho, patuloy na nagpapauto dito sa mga hunghang na ito. Gumising po kayo. Ang kasalanan or ang salot ng ating bansa ay ang mga Duterte at ang nasa paligid nila. Sila po ang totoong salot. Kung lalabas yung arrest warrant daw at ito'y isa-serve sa akin ng taga-Interpol, I will not submit. Hindi daw siya magsasubmit. Manlalaban daw siya. Yan ang maliwanag. Manlalaban si De La Rosa or magtatago. So you see, you run in the same circles. Yung mga akusado, yung mga na-convict na, yung mga wanted na katulad ni Quiboloy, nagtatago sa batas, lumalaban sa batas. Isa lang po ang indikasyon niyan na pag kayo ay nagre-resist at lumalaban sa batas, tumatago sa batas, kayo po ay may kasalanan. Ulitin ko you run in the same circles. Pare-pareho kayo. Pare-pareho talaga. Iisa lang ang hugis ng ilong, hindi naman. Isa lang ang tabas ng dila, hindi rin. Isa lang ang takbo ng utak niyo. Good luck.